Welcome to my office. Malabo ang tubig, nagkana ako rito kahapon. Kakaunti lang. Tungkong Bato. Dinalaw ko ulit ang Tungkong Bato. At kung may napapansin kayo, perfect recipe for disaster. Umiihip yung amihan. Malabo ang tubig. Mukhang nagkakatugma-tugma yung panahon na. Baka maswertehan natin. Tungkong Bato. Napakaraming igat dito. 3 buwan ang nakalipas. Hindi, 4 na buwan ah. 4 na buwan. Mula nung humarvest tayo rito. Malapit na. Ang dami nag-aabang. Ang dami nag-aabang ng resulta ng ating hunting dito. Oh. Sabi. Oh, patay na. Oh. Nagbigti. Wala, walang huli. Oh, meron. May huli. <laughs> Oh. <laughs> May huli. Oh, malaki na. Malaki na ito. Pakita ko sa inyo ha. Natutulog lang. <laughs> Natutulog lang. Ayan oh. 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 <laughs> Swerte. <laughs> Woo! Natin. Okay. <laughs> Ayos. Ito, habang daan, may tumawad na. Sila na raw bibili. Ibibigay ko na kaysa dumiretso pa ako sa bahay. O, ayan. Nasa 2 kilo ito, pero bibigay ko na lang ng 500. So, okay ko naman ito eh. <laughs> Ito, si ate. So, maraming maraming salamat. Oh. Kahit paano, meron na akong pera. Sa muling pagbisita ko sa Tungkong Bato, dalawa agad ang huli ko. Yung isa, binigay ko lang sa may-ari ng balsa. At yung isa, bago pa ako makauwi, na-hijack na agad. At bago umuwi, bumili muna ako ng feeds. Pamain ko ulit sa fish trap. Meron ulit akong pamain sa ating trap. Trap natin, huhuli ng tilapia. Ang tilapia, pain natin sa igat. Let's go!